Yun, andito na ulit ako sa bukid. At syempre una kong chinek yung kinana nating buntog. Mukhang ano eh, mukhang batak. Sana huli. <laughs> Tignan. Ayan yung kanyang ano. Nakalubog yung kawil. Ay, wala. Akala ko pa naman nakahuli. Ayan pa rin, palaka pa rin. Namatay lang siya. Mm-hmm. Ayan, ito yung ginagawang kulungan ng itik at pato. Ayun, wala nga akong nahuli sa buntog. Kaya ngayon, uh, maglalambat na lang ako. Yan. Ito yung kaputol ng lambat na binili ni Mama. Pinutol-putol kasi ni Papa sa tatlo. Ayan, ikakana ko to dun. Kaya lang naman talaga ako pumunta dito sa bukid ngayon ay dahil excited nga akong malaman kung nakahuli yung ginawa kong buntog. Wala nga ring nagawa ng kulungan ng itik at pato ngayon dahil wala si Papa, may lakad kasi siya. At dahil nandito na nga rin lang ako ay nagkana na rin ako ng lambat. Kasama ko si Mama dyan at nandun naman siya sa kabila nangangawil. So ayan si Mama. Gumawa rin siya ng ano, sarili niyang spot ng kawilan dun. At least hindi na siya nagtsatsaga doon sa initan. Ayan siya. Maya-maya papandawin ko yung ano, yung lambat na kinana ko. Ayun. Magdadala tayo ng timba. Ang lagayan natin ng huli. Itatas-tas lang natin yan. Titignan natin kung may huli. Yun! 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 Eh, meron. Kita niyo. Okay. <laughs> May isa. Mm-hmm. Yun. First fish. Aray ko. <laughs> Okay. Balik natin. Ayusin natin yung lambat ulit. Yun, oh. Pero meron pang isa dito sa ilalim. Ayun! <laughs> Yun. Yan. Itong isang to. Ayan na. Tatlo. Pangalawang pandaw ng lambat. Yan. Pinapandaw ko siya kasi pag yung tilapia matagal nang namatay tapos nakababad sa tubig, ano, namamaga yung katawan niya.
Tapos pumuputla siya. Ayun. Kaya kailangan natin pandawin oras-oras. Aray ko. May isa, sumabit. Ha, isa-isahan. Ayun o. Kaya isa-isang huli. Ayan si mama. Tapos na siya mga wil. Ayan nga ako.
Oh, may pain pa ako.
Ako nga rin ang mga ngawil. Pero mga pain.
Kung alam ko lang yung kawil na yun ang ginamit ko. Oo, may isang kilo na to.
Dito nga sa bukid ay ito naman talaga ang libangan namin, ang pangangawil. Nag-i-enjoy pa nga sana ako dyan, kaya lang naalala ko na may kailangan pa pala akong gawin sa bayan. Kaya eto nga, dali-dali ko na pinandaw yung kinanakong lambat. At ito lahat yung nahuli namin, kasama na yung huli ni mama dyan.